Para matiyak nyo na ang inyong uh, deduction ay tama, you must base it on authorities. Diba? Halimbawa, sabi ng teacher mo, ang isang star, pagka siya yellowish in color, eh, yan eh isang matanda ng star. Pagka bluish white in color, eh, young star. Pagka reddish in color, eh, malapit na yan sumabog. At pagka sumabog na yan, hindi na star yan. Black hole na yan. Di ba? Di ba, sinabi ng teacher mo yon, saan niya binatay? Ah, tinanong ko sa lola ko yun. Kaya alam ko, payag kayo. Kahit teacher yun, nagsasalita, eh, tatalikuran ko yun. Kailangan magpakita siya ng authority. Where did you base that uh, explanation? Halimbawa, sinabi mo, <laughs> yung mga langgam, eh, meron silang antena. Oh, tama, may antena naman talaga yung langgam. Ipis man, may antena rin eh. Ang magtataka ka, bakit yung langgam, pag nakakita ng pagkain dito, hindi naman siya umuwi. Hindi siya umuwi eh. Mamaya konti dumadami na langgam. Pinanonood ko eh. Hindi naman siya umalis doon. Ah? Pero mamaya marain ang langgam. O ngayon, ano ibig sabihin nun? Scientifically, yung pala langgam, merong antena talaga. At bukod sa antena, meron siyang pheromone. A kind of chemical that send that help the ant send messages to other langgam or ants. At yun namang recipient, meron ding pheromone, may antena. Sa pamamagitan nun, nakakapag-communicate sila. O, tanyo? Hindi sila nag-usap verbally, pero, pero meron messages na isinesend. Meron ngang messages pa raw eh. Pagka halimbawa may panganib, yung message na isinesend, hindi kanin eh. Hindi pagkain eh. Pag may panganib, isinesend niya, panganib ang nandito. Hindi pagkain. Oh. Tanyo? Ibig sabihin, ba't nalaman nyo? Pinag-aralan ng siyentipiko, may concrete evidence sila. Maniwala ka man, then you are believing on the truth.